Mga kapatid, ito lang ang mapapayo ko sa inyo, ano po. Sa bawat gustong mangaral, ibahagi ang mga salita ni Kristo. Bago po tayo magkaroon ng ganitong aksyon, unang-una po sa lahat ay binibigyan ko po kayo ng babala na kung saan ay hindi po ito makakatulong sa atin kung tayo din ay makikigaya sa iba na nakikipagdebate. Ano ho? Yan ay huwag na huwag natin gagawin. Sapagkat ay utos ng Diyos na huwag po tayong gumaya sa iba. Bagamat ito'y naganap sa mga unang apostol. Sa mga apostol naman po yun. Di pa po ba? Hindi naman tayo apostol para makipagdebate sa mga bagay na yan. Ano po? Kaya tayo binibigyan ng babala rin ni Apostol Pablo na kung saan ay hindi tayo magkaroon ng ganitong kaisipan. Kaya dito sa ating mga kapatid sa pananampalataya, maging dito sa komento ni Romeo Manungas na kung saan ay mabigyan po natin ito ng tamang diwa at lakas na loob kung paano magbabahagi ng mga pamaraan at utos ng Diyos. Ano po? Para ipakita natin yung kabutihan ng Diyos sa kanila. Unang-una, hindi po tayo makikipagtalo, makikipagdebate o anumang bagay. Ang importante ay alam natin yung pamaraan ng Diyos kung paano tayo magbabahagi ng mga bagay na salita ng Diyos. Ngayon, basahin ko lang itong komento ni Romeo, no? Ito po ang nilalaman ng kanyang komento. Nagdebate kami sa INC, away niya ang Diyos mag-ama. Gusto niya isa lang daw ang Diyos Ama, si Kristo tao daw. Binasahan ko ng talata na binigay mo, bro. Ayaw pa rin siya maniwala na si Kristo ay Diyos. Alam mo po, mga kapatid ko sa pananampalataya, ito po lagi kong tagubilin sa inyo, no? Iwasan na po natin ang makipagdebate. Ano? Hindi sa nangangahulugan tayo sabihin duwag. Ang importante yung mga bagay na sinabi ng salita ng Diyos. Kasi po yun ang importante, sinusunod natin yung pamaraan at utos ng Diyos. Dapat ganito muna po ang ating mga kaisipan na kung saan ay maging kaisipan din natin yung kaisipan ni Kristo. Basahin natin itong talatang ito na magkakaroon tayo ng ganitong diwa. Basahin natin. Dito sa unang Pedro 3:15, ito po ang nilalaman ng sulat para magkaroon tayo ng tamang approach sa mga tao kung tayo po'y magbabahagi ng kanyang salita. Ang sabi ni Apostol Pedro sa kanyang mga sulat, alalahanin niyo na si Kristo ang dapat ninyong parangalan at sundin.
So malinaw, meron tayong guidance, meron tayong dapat sundin. Ano ho? Yan po ay ang ating Kristo. Sapagkat tayong mga mananampalataya, tayong tagasunod ni Jesus, alam natin kung sino ang ating sinusundan. Amen? Kaya yung mga aral at turo ni Kristo, yun ang ating susundin. Ulitin ko ang talatang ito. Alalahanin ninyo na si Kristo ang dapat ninyong parangalan at sundin. Dapat lagi kayong handang magpaliwanag sa sino mang nagtatanong sa inyo tungkol sa pag-asa ninyo. So malinaw. Hindi tayo para makapagdebate. Ngayon, sasagot lang tayo kung may nagtatanong. Diba? Magpapaliwanag tayo doon sa gusto nilang maunawaan. Nakita po ninyo? Alam naman ninyo dito sa ating channel, hindi ako nakikipagdebate. Kita naman ninyo na kung saan ay ibinibigay ko yung tamang diwa, tamang salita, tamang unawa na babasahin natin sa kasulatan nang sa ganoon mabigyan sila ng liwanag. Maliwanagan siya ng salita ng Diyos. Maintindihan at maunawaan ang sinasabi ng salita ng Diyos. So ganito po yun. Uulitin ko ang talatang ito para maintindihan ninyo. Alalahanin ninyo na si Kristo ang dapat niyong parangalan at sundin. Yung mga aral at turo, yun ang ating susundin. Katulad po nito, no? Alam ko po, meron tayong minsan na agresibo na kailangan natin maipakilala ang Panginoon Kristo sa kanila. Ano? Bagamat itong mga taong ito ay may mga aral na iyan. Hindi mo pwedeng pagsamahin yung aral na natutunan nila at yung ituturo mo pa. Tama? Kasi yung aral na hindi matanggap ng mga tao, aral ni Kristo. Ang gusto ng mga taong aral, yung kaya nilang sundin sa pamaraan ng mundo, hindi sa pamaraan ng Diyos. Nakita po ninyo? Kaya yung sinasabi mo doon sa mga ibang sekta na nagtayo, ay hindi natin pwedeng pakialaman sila. May sarili silang doctrine. Nakita po ninyo? Yung gustong magkaroon ng tamang diwa at gustong maliwanagan, tayo po yung magiging way na dalhin yung mabuting balita sa kanila doon sa mga nagtatanong na gustong maunawaan. Kaya sinasabi po dito, dapat lagi kayong handang magpaliwanag sa sino mang magtatanong sa inyo tungkol sa pag-asa ninyo. Pero kung kayo makikipagdebate sa ganyang bagay, hindi yan makakabuti. Makakasama pa yan sa iyo, no? Hayaan natin sila kasi yun ang kanilang gusto. Wala tayong karapatan na sila'y Magkaroon ng ganitong ipaniwala sa kanila, itong isiksik natin sa kanila. Naku, hindi po. Yun po ay kanilang doctrine yun, yung kanilang paniniwala, yun ang natanim sa kanila. Amen? So, hindi tayo nakikipagdebate, kaya nga ini-insist ko, iwasan natin ang pagdidebating iyan. Bakit? Sunod natin sa verse 16 para mas maunawaan pa natin. At maging mahinahon at magalang kayo sa inyong pagsagot. Alam niyo po diyan sa pagdidebate, kung susundin natin itong instruction na ito, maging mahinahon. Sa debate, walang hinahon ang mangyayari. Yung emotion mo tataas. Di ba? Magagalit ka. Kaya yung iba, yung mga debatista, nagmumura na. No? Kaya iwasan yung pagmumura. Sapagkat yung ganung bagay na salita, hindi yun makakatulong sa bawat nakikinig. Ulitin ko ang talatang ito. At maging mahinahon at magalang kayo sa inyong pagsagot. Malinaw. Mahinahon, magalang sa pagsagot. Ibig sabihin, nahingi siya ng sagot sa kanyang itinatanong. So, ang isasagot ninyo, malumanay ba yon? Yung sinasabing mahinahon? Pag sinabing mahinahon, malumanay, ito yung isang bagay na kung saan ay makakatsap ng kanyang damdamin na hindi siya mai-stress. Nakuha po ninyo? Kasi yung stress, nabubuo yung galit. Ini-stress mo siya. Kaya nga dapat dito, doon sa mga taong handang humingi ng sagot sa kanilang mga tanong, dapat tayo naman ay laging handang sumagot sa bawat nagtatanong. Kaya kailangan natin itong ganitong mga emotion o karakter sa ating mga buhay, yung pagiging mahinahon, magalang sa bawat pagsagot. Ano? At tiyakin ninyong laging malinis ang inyong konsensya. Tandaan po ninyo. Bakit sinasabi dito na tiyakin natin na laging malinis ang ating konsensya? Ano ba yung konsensya? Malinis yung ating kalooban, ang ating pagkatao, para walang mapuna. Amen? Bakit? Kailangan ito ng patotoo sa kanila. Nang sa ganun, wala silang mapulaan. Kaya ililinaw ko po ho sa inyo. Itong mga bagay na ito na sinasabi naman ni Apostol Pablo, dahil binibigyan ng pangunawa itong si Tito, kaya sinulatan po niya. Si Tito ay isang Hentil at katulad natin, para maunawaan natin ang kalalagayan ni Tito, kung ating i-apply din sa ating sarili bilang hindi Hudyo, basahin natin. Ngunit iwasan mo ang mga walang kwentang pagtatalo-talo. Yan.
Diyan tayo dapat umiwas. Kasi po yung pagdidebate, naroon po yung pagtatalo-talo. Nakita po ninyo? Manood kayo minsan kung gusto niyo mapakinggan yung mga pagdidebate patungkol sa kasulatan. Ano ho? Binabasa sa kasulatan, doon po nagkakaroon ng iba't ibang interpretasyon sa pagtatanggol sa kanilang sekta. Para lang maitanggol, babaluktutin yung mga salita ng Diyos na hindi naman dapat ganon ang diwa. Amen? Ito pa, tuloy natin. Ang pagsusuri kung sino-sino ang mga ninuno at mga diskusyon at debate tungkol sa kautusan. Yan. Yan ang sinasabi na iwasan mo ang mga walang kwentang pagtatalo-talo, ang pagsusuri kung sino-sino ang mga ninuno at ang mga diskusyon at debate tungkol sa kautusan dahil wala itong naidudulot na mabuti. So yan, kasama yung diskusyon at debate sa kung gusto mong mangaral ng salita ng Diyos, hindi po kasama ang diskusyon at debate patungkol sa kasulatan. Amen? Yung kautusan po, yung may mga utos na nakasulat, katulad po nito. Utos po yan, kautusan yan, na hindi po dapat tayo magkaroon ng mga diskusyon o debate. Magkaroon ng diskasyon, ano? Hindi diskusyon. I-discuss sa inyo yung mga bagay na dapat nating alamin, yung mga pamaraan at utos ng Diyos. Yun po ay diskusyon, hindi diskusyon. Pag sabing debate o debate, ito ay dapat may manalo diyang isa. Di ba? Ay hindi po ganun. Ang Diyos lagi po dapat ang manalo, hindi yung inyong iglesyang itinayo. Amen? So ngayon, para maging malinaw pa ito sa atin. Kaya kaibigan Romeo, no? Hindi ko po pinahihintulot na kayo magkaroon ng ganyang attitude na makipagdebate kayo sa ibang sekta. Baka mapahama ka lang, ano? Kaya iwasan po natin yan. Kasi ang Diyos na po ang bahala. Kung ayaw nilang maniwala na si Kristo ay naging tao, iyon po ang sinasabi na sila'y mga antikristo. Ay, alam na natin. Kalaban sila ni Jesus. Basahin natin yung talatang iyon para malaman natin yung mga taong hindi naniniwala na si Kristo'y naging tao. Basahin natin. Dito po sa mga sulat ni Juan, ikalawang Juan chapter 1 verse 7. Basahin natin. Mahalaga ito dahil marami nang nagkalat na manlilinlang sa mundo. Ito ang mga taong hindi kumikilala na si Jesucristo ay naging tao. Sila'y mga manlilinlang at antikristo. Yan. Kaya nga po, hindi na tayo makikipagdebate dyan. Baka malinlang ka pa, madaya ka pa. Kasi yung kanilang sasabihin, panlilinlang.
Nakita mo? Eh kung kulang ka sa kaalaman sa salita ng Diyos, kulang ka sa karunungan, kulang ka sa karunungan, kaalaman at pangunawa sa kanyang mga salita, hindi pa sapat ang iyong nalalaman sa pamaraan ng Diyos, pwede ka mahikayat nila at madaya. Kaya, ang sinasabi ko po sa inyo, huwag po tayo makikipagdebate sa kanila sapagkat hindi nila kinikilala na si Hesu Kristo ay naging tao. Sila'y mga manlilinlang at antikristo. Di ba? Oo. Kaya nga, Romeo, kung makikipagdebate ka, malililang ka. Di ba? Manlilinlang na sila, kalaban pa yan ni Kristo. Eh, hindi mo man yan kalaban. Yan ay kalaban ni Kristo. Bahala na ang Panginoong Hesukristo ang tumalo sa kanila sa huling panahon. Amen? So, yan po ang aking maipapayo sa inyo. Huwag tayo makipagdebate. Hayaan natin sila kung anong gusto nila. Dahil wala tayong magagawa. Kasi ang nagdidesisyon sa ating mga buhay, yung ating pagkatao din, di ba? Ikaw mismo ang aalam, ikaw mismo ang tutuklas kung ano yung tama at mali. Ang pinili nila ay mali, lalo na po yung mga ibang mga taong kulang sa pangunawang espiritual, kasi nga po yun ang nadadaya. Yun ang nalilinglang para mapahamak sila. Eh wala tayong magagawa, di ba? Pero hanggat tayo ay may mga kapatid o pamangkin, kamag-anak na magtatanong sa inyo, paliwanagan nyo ng maayos. Kasi baka yung pa maging kalaban ninyo. Di ba? Sa pakikipagtalo ninyo. So, hindi po tayo nakikipagtalo. Base dito sa ating binasa, balikan po natin ano. Alalahanin niyo si Kristo, ang dapat niyong parangalan at sundin, dapat lagi kayong handang magpaliwanag sa sinumang nagtatanong sa inyo tungkol sa pag-asa ninyo. At maging mahinahon at magalang kayo sa inyong pagsagot. Tiyakin ninyong laging malinis ang inyong konsensya para mapahiya ang mga taong minamasama ang mabubuti ninyong gawa bilang mga tagasunod ni Hesukristo. Amen po ba? So ngayon, ilinaw pa natin. Dahil dito sa ating mga pinag-aaralan, katulad dito, no? Ang mensahe ng pagkamatay ni Kristo sa krus ay kamangmangan para sa mga napapahamak. Ngunit sa mga naliligtas, ito'y kapangyarihan ng Diyos. Amen? Kaya kawaawa po yung kung ayaw nilang maniwala na si Kristo ay anak ng Diyos, may pagka-Diyos, eh wala na po tayong magagawa. Dahil ang kontrol sa mga taong iyon ay si Satanas.
Di ba? Yung dyablo ang nagkokontrol sa kanila. Kaya kailangan natin makaiwas dito. Tandaan po natin yung sinabi ni Apostol Pablo. Hanggat ikaw ay kontrolado ng masamang espiritu o ng dyablo o Satanas, pansinin natin itong sulat ni Apostol Pablo sa Efeso. Basahin natin. Nung una, itinuturing kayong mga patay ng Diyos dahil sa mga pagsuway ninyo at mga kasalanan. So, saan nanggagaling yung katigasan ng ating ulo na sumusuway tayo sa Diyos? At tayo nagkakasala sa Diyos? Kaya tayo itinuturing ng Diyos na patay, kahit buhay tayo. Bakit? Isunod natin sa verse 2. Namuhay kayong gaya ng mga taong makamundo. Sakop kayo noon ng kapangyarihan ni Satanas, ang hari ng mga espiritung naghahari sa mundo. At siya rin ang espiritung kumikilos sa puso ng mga taong ayaw sumunod sa Diyos. Yan po ang reason kung bakit ang mga taong hindi sumusunod sa Diyos, sa mga pamaraan, kontrolado ni Satanas ang kanilang pagkatao. Namumuhay sila sa mundong ito sapagkat ang mundong ito ay kontrolado ni Satanas. Malinaw po ba? Kaya dapat tayo maging malinis ang ating budhi, ang ating puso. Kaya bawat nagtatanong, sumagot po tayo. Base dito sa ating binasa, ano? Tiyakan ninyong laging malinis ang inyong konsensya para mapahiya ang mga taong minamasama ang mabubuti ninyong gawa bilang mga tagasunod ni Kristo. Kasi kung tayo tagasunod ni Kristo, no, alam natin ang mga pamaraan. Hindi natin dapat na gawin yung mga bagay na hindi naman ipinapagawa ng Panginoon, katulad nga niyan, pagdidebate. Umiwas na po tayo. Ituloy natin yung ating binabasa, no? Dito sa Unang Korinto chapter 1 verse 19. Sapagkat sinabi ng kasulatan, sisirain ko ang karunungan ng marurunong at ipapawalang saysay ko ang katalinuhan ng matatalino. Kaya dadating ang panahon, mapapahiya yung mga ang isip nila, kaparaanan ng mundo. Kasi magaling sila mandaya, manlinlang ng mga tao. Ay yung mga tao kasi na hindi nagbabasa ng kasulatan, yun ang unang-unang madadaya. Kasi wala nga silang alam sa kasulatan. Hindi nga sila nagbabasa. Diba? Kapag sila'y sinalitaan ng mga ganitong mga salita na nagbibigay sa kanila na para sila'y mahikayat, yun po ang madadaya. Dadating ang panahon, wala na tayong magagawa. Kasi ang Diyos naman po ay hindi nagpapabaya. Ang problema lang sa mga tao, ayaw kilalanin ang tunay na Diyos. Yung tunay na Diyos, nagsasalita yun. Ipinapahayag niya ang dapat nating gawin at dapat nating sundin. Amen? Tuloy na nga natin sa verse 20. Ano ngayon ang kabuluhan ng marurunong ng mga tagapagturo ng kautusan at ng mahuhusay sa debate sa panahong ito? Tingnan nyo, no?
Wala palang kabuluhan yon. Kahit ikay napakahusay sa debate sa panahong ito. Hindi ba't ipinapakita ng Diyos na ang karunungan ng mundo ay kamangmangan? So kamangmangan lang pala yon. Kahit ang galing mo sa lahat ng bagay, pero wala ka namang pangunawang espiritual, useless din po ang iyong karunungan yan na pangmundo lamang. Tuloy natin sa 21, sapagkat sa karunungan ng Diyos, hindi niya pinahintulot na makilala siya ng tao sa pamagitan ng karunungan ng mundong ito. Kaya kahit anong galing mo, talino mo, yan. Ibig sabihin, hindi pinahintulot na makilala ng tao ang Diyos kung ang iyong karunungan ay pangmundo lamang. Nakita po ninyo? Kaya dito sa ating channel, bibigyan ka ng Diyos ng karunungan, kaalaman at pangunawa para makilala mo yung Diyos at yun din ay ipapakilala mo dahil kilala mo na yung Diyos. Pero sa kanilang pagdidebate, ano ang pinagtatanggol nila? Hindi yung Diyos. Ang pinagtatanggol nila yung kanilang sekta upang mapatibay at dumami yung madadaya upang makalikom sila ng kanilang nais. Nakita po ninyo? Hindi naman ang kailangan nila ay papuri, ang kailangan nila yung pakinabang. Yan ang tanda ninyo. Tuloy natin sa 22. Ang mga Hudyo ay ayaw maniwala hanggat walang makikitang himala. At ang mga Grego naman ay humahanap ng sinasabi nilang karunungan. Nakita po ninyo? Maging mga Hudyo man o hindi Hudyo, ay ang isip nila yung karunungan ng mundong ito. Tuloy natin sa 23. Ngunit kami naman ay ipinapangaral ang Kristo na ipinako sa krus, bagay na hindi matanggap ng mga Hudyo at isang kamangmangan para sa mga hindi Hudyo. Tingnan po ninyo, no? Yung mga hindi Hudyo, tulad natin, pag sinabing hindi Hudyo, mga Hentil, hindi kinikilala si Kristo bilang Diyos. Kaya ang tawag sa kanila, mangmang. No? Isa at isang kamangmangan para sa mga hindi Hudyo. Yan. Malinaw po ba? Tuloy natin sa 24. Ngunit para sa mga tinawag ng Diyos, yan, kung kayo po'y tinawag ng Diyos, ibig sabihin tinawag, ikaw ay sumasampalataya, sumusunod ka sa kanyang pamaraan at utos. Kung ikaw man ay Hudyo at hindi Hudyo, si Kristo ang siyang kapangyarihan at karunungan ng Diyos. Kaya yung ating matututunan kay Kristo Jesus, na siya din nating ipapangaral yung aral ni Kristo, yan ang karunungan. Hindi ka mapapahiya. Amen? Kaya dito, Sa tanong mo, no? Kahit anong gawin mong pagdidebate, unang-una, hindi ka mananalo sa kanila. Kasi taliwas yung karunungan mula sa Diyos, ang ipagtatanggol na karunungan mula sa mundong ito. Di ba? Ang ipapanalo nila yung kanilang karunungan. Nakita po ninyo? Kaya kung wala tayong sapat na kaalaman sa pamaraan at utos ng Diyos, magiging talunan din tayo. So, kailangan natin maging matibay ang ating kalooban, alamin natin yung pamaraan at utos ng Diyos. Lahat ng sasabihin mo na natutunan mo mula sa ating Panginoon Kristo, yun din ang iyong sasabihin. Wala kang idadagdag, wala kang ibabawas. Panalo ka dahil si Kristo ang iyong kasama. Amen? Sapagkat yung aral at turo ni Kristo ang siya mong ipapahayag sa mga taong naghahanap ng kasagutan. Amen po ba? Kaya, kaibigan o kapatid na Romeo, dapat hindi na tayo makikipagdebate kanino man. Mas importante, kung may magtatanong sa iyo, sabihin mo yung angkop na sagot sa kanyang tanong. Amen? So hanggang doon na lang po muna. Kapatid na Romeo, sana magkaroon tayo ng ganitong bagay. So recap po tayo para sa ating pong pag-aaral. Yung sinasabi po dito sa ating binasa, no, kung babalikan po natin yung unang Pedro 3:15, lagi nating aalalahanin yung mga aral at turo ni Kristo. Kasi si Kristo ang napaparangalan. Kasi sinusunod natin yung kanyang mga aral at utos. Kaya sa lahat ng nagtatanong, handa ka lagi magpaliwanag. Yung kung ano yung tanong nila, masagot, angkop doon sa kanyang itinatanong. Amen? Kaya lagi tayong handa magpaliwanag. Paano tayo magiging handa? Kung hindi ka prepare sa ganitong pag-aaral ng salita ng Diyos, kulang ang iyong karunungan, kulang ang iyong kaalaman, kulang ang iyong pangunawa sa mga salita ng Diyos, hindi pa ikaw ganap na mangangaral. Bakit? Ang gusto ng Diyos, maging mahusay tayo. Bakit? Kailangan yon. Sabi ng iba, kailangan daw hindi mahusay sa pangangaral. Dapat din po maging mahusay. Paano mo sasabihin ang katotohanan kung hindi ka magiging mahusay? Basahin natin. Kailangan po yun. Basahin natin sa mga sulat ni Apostol Pablo, unang Timoteo 3:4. Kailangan ding mahusay siyang mamahala sa pamilya niya, iginagalang at sinusunod ng mga anak niya. So, ibig sabihin, meron kang foundation. May pundasyon ka mula sa iyong pamilya tungo sa mga kapatid sa pananampalataya at maging doon sa mga taong handang magtanong sa iyo. So, diyan muna magsisimula.
Kasi kung hindi ka marunong mamahala sa iyong sariling tahanan, tuloy po natin, no? Sapagkat kung hindi siya marunong mamahala sa sariling pamilya, paano siya makakapangasiwa ng maayos sa iglesia? Malinaw po. Kaya tayo, ang paglilingkuran natin, yung kapatid na sa pananampalataya. Amen? Kaya lahat niyong papasok sa kapatid sa pananampalataya, mga tagasunod ni Kristo, narito po tayo. Comfort one another. Kasi nga po, tayo ay nakikiisa sa palatuntunan ng Ama. Ano ba yung palatuntunan ng Ama? Basahin natin. Sa Roma 12:9. Ito ang sinasabi, ano po, para maintindihan natin ang nilalaman ng kasulatan. Magmahalan kayo ng tapat, iwasan ninyo ang masama at laging gawin ang mabuti. Magmahalan kayo bilang magkakapatid kay Kristo at maging magalang sa isa't isa. So yan po ang purpose at layunin natin. Hindi tayo nakikipagtalo. Kapatid mo yan sa pananampalataya o hindi, makikitungo pa rin tayo na maayos. Para nang sa ganon, kung siya po ay makiisa sa ating pananampalataya, naroon pa rin yung paggalang natin sa kanya. Amen? Hindi natin siya ituturing na kaaway, kundi kapatid sa pananampalataya, maging tagasunod tayong lahat kay Kristo Jesus. Okay po ba yon? So salamat pong muli sa inyong panahon at pakikinig. Nawa po'y napagpala po kayo ng salita ng Diyos. Kaya huwag po kayong makakalimot na mag-subscribe sa ating channel at mag-like at i-click mo na rin yung ring bell button para lagi kang manotify sa bawat upload po natin. So salamat po sa inyong panahon. Ibalik natin sa Diyos Ama ang kapurihan at kadakilaan, maging sa kanyang bugtong na anak na si Jesucristo. Hanggang sa muli. Amen.